kamo ini. Dili ka pa sir noon, ka mo ini, this terminal. Dieter! Mga kababayan, na sa puno nyo pagko pagkagobernador, ay, nagpagupit. Wina, asa ko kalimuti, umudyagan ko pagkagobernador. Bagana mo inyan kinakusgan <laughs> sa pasir magano. Mayong buntag oh, tagbalay. Ay ay pagkala ay gayon. Sa sundan ng wala ay itlog. Mayong gabi pasudlo ko ninyo. Mayong buntag, mayong kadlawon. Bagan bye